So bago po natin nasimulan yung uh, video po natin ngayon, ay uh, shout out muna tayo kay uh, Sir John Patrick Balbuena from Sambuan, Cebu. So sa tanang mga taga Sambuan diha, shout out sa inyong lahat, uh, especially kay uh, Sir John Patrick Balbuena. Next, uh, shout out also kay uh, Sir Juanito Ferrer from Buena Vista, Agusan del Norte. So shout out dahil diha sa inyong tanan taga Buena Vista, Agusan del Norte, especially kay uh, Sir Juanito Ferrer. So about mga two weeks na po tayong uh, gumagamit ng uh, bagong feeds. Kumbaga nag-change po tayo ng uh, commercial feeds, kung saan itong uh, feeds na ito is uh, napakamura po niyan. So ang uh, isang sako naman ito is uh, nasa one thousand three hundred thirty yung uh, per sack of about mga fifty kilos yung uh, isang sako. So ngayon, uh, sa na-observe ko po dito sa ating mga alaga mga manok, nung uh, pinapakain po natin itong uh, ginagamit natin na bago na feeds is uh, parang ayaw nilang kainin. Lalo na pag uh, parang i ibabad mo siya sa tubig tapos ibigay mo sa kanila, parang halos ayaw kainin ng ating mga manok. And uh, ito mga manok kasi natin is mga native ito na mga manok. Uh, supposed to be is uh, hindi sila mapili sa pagkain ng uh, kung ano yung uh, ibibigay po natin. Pero itong feeds, itong pellets na uh, ginagamit po natin is talagang parang ayaw po nila. So siguro is uh, nagkamali lang po talaga tayo sa pag-change and uh, pagbili ng uh, bago na feeds. Kumbaga nadala lang siguro ako doon sa presyo na mababa. So hindi siya maganda sa mga manok. Even kasi sa ano sa mga sisiw din po natin, uh, tinatry natin na gamitin ito, itong pellets na bagong bili po natin. Uh, kasi hindi na kasi ako uh, gumagamit kasi dito ng mga Integra dahil medyo magastos na. So lahat ng ano ng uh, feeds na ginagamit ko, pati sisiw, yun din yung uh, ipapakain ko. So yun nung uh, itatry ko nito sa ano sa aking mga sisiw, itong uh, bago na feeds na ito, parang halos ayaw nilang kainin talaga. So yung mga manok natin is uh, siguro napilitan na lang siguro sila na kumakain po nito dahil hindi tayo nagbigay ng uh, ibang feeds. Siguro wala na silang ibang choice kundi or kaya gutom na po yung ating mga manok, kaya kinakain na lang po nila nito itong uh, bagong feeds na binibili po natin. Ang pangalan ng um, Feeds na ito ay uh, hindi ko na lang sasabihin dito sa ating channel, baka makasira pa tayo sa ibang mga produkto. Pero ito talaga na ano na feeds na ito, para siguro ito sa iba na mga livestock. Kasi may uh, mga klase ng mga commercial feeds na hindi pwede sa manok pero okay naman sa ibang livestock kung gamitin po. So ito siguro hindi talaga ito para sa manok, baka para ito sa baka, kalabaw, kabayo, or sa uh, iba pang mga livestock. So sa manok, ang pinaka proven and tested ko dito sa mga may edad at saka sa ano sa uh, mga sisiw din po natin, ang pinaka the best na feeds na gagamitin po natin dito is yun pong una, yun po yung uh, Ultra Pack. Kaso napakamahal ng uh, Ultra Pack. Then the second one na maganda din para sa manok, ito yung uh, NutriGrow Pellets. Then uh, before nito na ginagamit ko is ito po yung uh, NutriBig Pellets. So okay din po itong uh, NutriBig Pellets, medyo mas mababa siya ng presyo konti doon po sa NutriGrow Pellets. So NutriBig Pellets, pwede din yan uh, gamitin po natin sa ating mga sisiw at saka sa mga may edad na mga manok. So yun yung uh, ano, yung uh, maganda na gamitin para sa mga manok. So yun nga, nag-try tayo na uh, gumamit ng ibang feeds para naman sana is uh, iba-vlog po natin para at least uh, pwede kong i-share sa inyo na ito is uh, advisable po ito. Maganda po ito na gamitin para sa mga manok. Itong uh, bago na feeds na mura. Kaso nga lang, uh, hindi po siya maganda. Hindi po maganda yung uh, kalalabasan po sa ating mga manok. Nung uh, tiniting, uh, hinawakan ko po yung ating ano, yung mga alagang mga manok natin dito, medyo magaan din po yung uh, kanilang mga timbang. Then yung mga ipot nila is uh, sobrang ano, so dark ano, dark brown yung kanilang mga ipot, which is not good dito sa ating mga manok itong uh, klase ng commercial feeds. So sayang, uh, isang sako pa naman yung uh, binibili ko dito na akala ko is uh, makatipid po tayo sa feeds. So ito is uh, hindi po pala maganda. So dito sa ano, dito sa again dito sa ating channel, kung magtatanong po tayo kung anong pangalan nitong feeds, bali ako naman po is uh, hindi ko na lang ano i-mention kung anong klaseng feeds dito kasi baka makasira pa tayo sa ibang mga produkto. So yun nga yung uh, sinasabi ko kanina na kung bibili man lang kayo ng feeds para sa manok, pinaka proven and tested, yun po yung Ultra Pack Pellets, yung NutriGrow Pellets at saka yung uh, NutriBig Pellets. Sa iba na feeds hindi ko na na-try. Uh, ito lang pinaka ano talaga, pinaka uh, maganda na gamitin para sa ating mga alagang mga manok. At uh, dito sa lugar po namin, ito din po yung uh, kadalasan na available, yung uh, tatlo na feeds na nagamit ko. So napakasayang nung uh, feeds na ginagamit po natin. So yung ating mga manok medyo uh, hindi maganda yung kalalabasan sa bagong feeds na ginagamit po natin. So kita po ninyo na yung feeds na uh, pinapakain po natin sa ating mga manok, yung bagong feeds is halos ayaw kakainin ng ating mga manok. Siguro hindi talaga maganda ito na klase na feeds yan, oh. Uh, wala naman akong uh, binibigay na ibang feeds dito. So yung ibang mga manok natin is uh, wala silang ibang choice kasi gutom na gutom na sila. Pero sa bago na feeds na ginagamit ko dito, kasi nga mura siya na feeds, ito kita nyo parang oh, marami yan. Marami yung manok natin. Yan, oh, konti lang yung uh, nilagay ko dyan na pagkain nila na bagong feeds na ginagamit ko, pero halos ayaw nilang kakainin, oh. Oh, ilan lang yung uh, kumakain dyan na feeds. Kaunti lang yan, oh. So hindi maganda yung bagong feeds na ginagamit natin. Siguro maganda yun sa ibang livestock. Pero sa ganito sa mga manok ay uh, hindi po talaga siya maganda para sa ating mga manok. Siguro hanap lang tayo ng ibang feeds nung uh, yung feeds dati na ginagamit natin. Kasi ito, pati sisiw nga nito, ayaw kainin ito ng mga sisiw natin eh. So ang ginagamit ko kasi na, ano, na feeds ngayon is halos ano lang sila. Kung ano ang kinakain ng mga may edad na manok, ganoon din po sa ating mga sisiw. Kasi hindi naman heritage yung ating mga manok dito. Mga upgraded lang naman ito ng mga manok. So yan oh, ang dami kong ano, kaunti lang yung nilagay ko dyan. Pero yung iba, halos ayaw kumain. So balik na lang tayo sa dati na feeds na ginagamit natin. At uh, nakapagtataka lang ho dito na yung for almost one week mahigit na ginagamit natin itong feeds, medyo sobrang payat yung ating mga manok. Medyo magaan sila. So malaman natin na medyo magaan sila kasi yung buto nila sa may tiyan banda halos ano na, napakatulis ng buto nila. So ibig sabihin, nung nag-change tayo ng feeds, isa hindi maganda siya para sa manok. Tara dito ma. Sige na.
So by the way, ito pala yung uh, bagong feeds na ginagamit ko. Medyo hindi siya gaano kaganda sa ating mga manok. Yung ipot nila parang ano, sobrang dark brown. So hindi maganda sa feeds, sa ibang livestock pwede ito. Pero sayang yung ano, yung uh, pera ko dito. So isang sako pa naman yung uh, binibili ko. So ito is uh, hindi ko na siya gagamitin. So ibigay ko na lang ito sa ano, sa kapatid ko siguro na nag-alaga din ng mga mga hayop like baboy, ganon, baka, pwede ito. So napaka ano, sayang. Uh, sana kung ano na lang yung feeds na maganda, yun na lang sana yung ginagamit ko para sa ating mga manok. Talagang nakakaapekto po talaga ito na feeds para sa ating mga alagang mga manok.